Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning mga ka-driver, mga idol. Ayan, napakaaga, napakaagang biyahe guys. Ah, meron tayong meron tayong lakad.
Hindi pa po, sabihin mo na diretso.
Ayan. Meron tayong pupuntahan guys, meron tayong maleta. Hulaan nyo guys. Ayan. <laughs> Hindi, punta po kami ng ano. Uwi ako ng Iloilo. Uwi kami doon sa Calinog, doon sa kanilang bayan. Ayan. Ni Honey Ria. Ayan. Pupunta po kami sa kanila. Uh, magbabakasyon lang siguro mga one week ganyan. Honey, ka dito, ayan, nagkano yung kuryente oh. Oh, hintay lang po kami ng bus at ano.
Uy, itawag dapat nila yan. Maputok yan eh.
Uh, kami ay aalis na.
Dapat itawag nila yan.
Hintay lang po tayo ng bus. Medyo maaga kami guys kasi may asikasuhin pa sa bangko si Ria Enriquez Vlog. Honey, tumingin ka. Asikasuhin pa siya sa Manila. Then ang, ang ano naman po namin, ang flight namin is mamayang gabi pa or mamayang hapon.
Gala muna.
Uh, gagala muna sa Manila. May asikasuhin pa sa Manila. Then ang flight namin, ano oras pa ang flight? Ano oras ang flight natin?
Ha? Ano ata yun? Ang alas otso?
Hindi mo alam? Alas otso?
Ah, alas otso, alas uh, past eight.
Ala, gabing-gabi na.
Ay, hindi. Before eight.
Ayan guys, muli isang magandang umaga sa inyong lahat. Ayan. At kami po ay ano, naghihintay lang ng bus. Kami, alam niyo na, punta kami ng Province of Iloilo. Ayan. Ayan. Standby lang guys, naghihintay lang tayo ng bus ha. Yan lang kayo. Update ko na lang kayo mamaya. Ayan na guys, nandito na yung bus na sasakyan natin. Papunta ng Pasay. Ayan. Sakay tayo ng bus.
Ayan guys, nakapara na tayo ng bus. So sasakay tayo ng bus.
Yung luggage, honey, may lagay sa baba.
Hindi na siguro. Akyat na. Ayan. Sakay na tayo guys.
Pwedeng higain, ha? Lagay sa baba.
Can you handle?
Nagpe-play ba to, honey?
Yeah. Bakit hindi nakasara? Hindi kasya? Dito na.
Hindi pwede sa taas?
Dito na lang sa gilid.
Okay.
Hindi kasya. Okay na. Kasi ano, guys, nakasakay na tayo ng bus. Ayan. Bus na tayo guys. So, update ko na lang kayo mamaya mga lodi. Ah. Update ko na lang kayo mamaya at mm, ano, yung mga bag natin baka hindi natin mahawakan. Gumugulong kasi yung ano, yung ating maleta. Ayan kasi gumugulong kaso update ko na lang kayo mamaya guys. Bye bye muna. Diyan lang kayo. Standby lang. Kaya alis, babalik pa ang inyong lingkod, ang inyong driver. Ayan guys, nasa ano na kami, nasa M R T. Papunta po kami ng Ortigas.
Next station po, Magallanes.
Teka, punta pa kasi kami ng Pasig bago yung flight namin mamayang gabi pa, papuntang Iloilo. So sumakay muna ng M R T na lang kami kasi matraffic. Traffic sa baba, so nag-M R T kami papunta ng
Tapos pwede mo turn sa yung camera mamaya na yan kahit saan.
uh, papunta ng ano ng tawag dito. Punta kami ng Pasig, nag uh, M R T kami papunta Ortigas. Anong flight naman namin kasi is mamaya pa po, eight P M pa yung aming flight. So punta muna kami ng Pasig. Pagod guys. Pagod sa biyahe. Nandito kami sa M R T.
Puno. Punuan. Sobrang puno ang ano, dami pasahero ng M R T ngayon. Update ko na lang kayo mamaya. So ayan guys, tapos na kami sa Pasig. Nandito kami ngayon sa Ortigas, pabalik na kami ng ano, pabalik na kami ng Pasay. Ayan. Dito po kami sa ano, nag-aabang lang, naghihintay kami ng M R T. Ayan. Pabalik na kami ng Pasay. So na-delay yung aming flight. Ano pa? Anong oras ang flight natin?
Ah, nine.
So alas nuwebe pa kami. Dapat alas otso, so na-delay ng isang oras. Ah, uh, dahil tayo ng ano, dahil tayo ng M R T guys, para tayo makabalik ng Pasay. Ayan na guys, meron ng M R T. Sakay tayo ng M R T guys. Ayan. Bye bye everyone. Update ko kayo mamaya. Ayan guys, nasa ano tayo, sa M R T na. Punta na tayo ng Pasay, then mag ano lang, magpas na lang tayo. Babas na lang papuntang airport siguro. Ayan. So update ko na lang kayo mamaya guys pagdating sa ano, pagdating namin sa airport. Ayan, mag-aalis guys, babalik pa inyong lingkod. Ayan. Bye bye. Diyan lang kayo. So ayan guys, nandito na kami sa Terminal two Airport. Waiting dito, nagpapahinga lang kami kasi mamayang gabi pa ang aming flight. New look. Hintay na lang kami na, hindi, so maya maya kami papasok sa loob. Papahinga lang kami dito sa labas kasi ano pa naman eh, ano oras pa? Alas nuwebe pa. nine P M pa yung aming ano, yung aming flight. So anong oras pa lang? Ah, five thirty. Maaga pa, di ba? Mahaba pa yung mahaba pa yung oras sa paghihintay.
Pero naka-check-in na.
Pero naka-check-in naman na kami. Yun, hindi ko na lang na-vlog kasi pagod na. Pagod na ako ng kalalakad. Galing Pasig. Tapos Pasay, puro lakad kami, lakad, lakad. Hindi, I mean, pagkababa namin ng M R T, puro lakad, lakad, lakad kami. Yan, sakit na yung paa. Nangalay na.
Balik.
So, mag, ano na kami, maghintay na lang ng, ano oras tayo papasok sa loob?
Pag maubos mo yung tubig.
Ay, ganun?
Guys.
O, itry natin pumasok kung pwede.
So, update ko na lang kayo mamaya-maya pag kami nasa loob na. No? Oh, hindi ako masyado nakapag-video kanina kasi napapagod ako maglakad. Grabe yung lakad namin guys. Uh, uwi muna kami ng Iloilo for vacation sa kanilang bayan. Uwi lang kami ng Iloilo guys para ano, para para kumain ng talaba.
<laughs> Alam ba talaga?
Mm-hmm. No?
Ano pa, honey?
At saka ano ba, sugpo. Sugpo, no? Yung malalaking hipon, yung kasing laki ng barko. Meron bang ganon?
Lapas batchoy.
Kaya ayoko ng La Paz Batchoy.
Lumi.
Ayoko din ng Lomi. Lomi Batangas eh. Sikat na yun sa Batangas.
Ibang lumi po yun.
Gusto ko, ah, ano, ang gusto ko sa Iloilo is, ah, Ilongga ito. <laughs> Update ko kayo mamaya guys. Pag mamaya kami papasok doon sa waiting area. Waiting area tawag doon, di ba? Mamaya kami papasok. Dito muna kami sa labas nagpapahinga kasi ma maaga pa naman. Ikot-ikot ko muna kayo dito sa ano, sa airport. Ah. Ayan, dito pa kami sa labas guys. Ayan. Mamaya kami papasok sa loob. Masakit yung mga ano ko, mga paa.
Itinaas ang paa.
Tinaas ko muna yung paa ko, ayan. Tinaas ko yung paa ko kasi ano, napagod ako kalalakad guys. Ikot ko muna kayo dito sa airport. Hmm.
Magsalita ka, Han. Take over na to kasi pagod daw siya.
First time guys, first time.
So, Kwan.
First time ko guys, first time ko sasakay sa ano, sa malaking tutubi.
<laughs> Pasaway.
Pagod, sobrang pagod.
Ah, ikot ka na, honey. Diyan kami kanina nag-check-in sa number thirty-nine. Kasi hand carry lang. Few days lang naman. Kasi sa fifteen, babalik din kami sa, ano, Lian. Sandali lang, bakasyon lang sa Iloilo. Ito yung, ano, ah, airport dati na nung wala pang Terminal three, ito yung busiest, ah, airport. Kasi lahat nandito. Pero dahil may Terminal three na, kaya sakop na lang ng AirAsia. Dati hanggang dulo yun doon. Yung counter at saka sari-saring ano, ah, countries na nakaano dito. Kasi international dati eh. Ayan. Pero ngayon, puro na, eh, ano, ah, AirAsia.
Ngayon, uh, halos wala, konti na lang yung tao dahil exclusive na to sa for AirAsia, yung Terminal two. So, konti na lang. Chicken. Sarado. Ayan, hanggang doon. Ano na, kulang na yung lights, not like before. Busiest. Pero ngayon, ano na. Native na native. Native chandelier. Ayan po, ang cute. Gawang Pilipino. Proud to be Filipino. Gawang Pilipino siya. Ganda. Ayan, boarding gates. Ayan po. Medyo madilim dito eh. Pinapaubos ko lang sa kanya yung tubig kasi bago kami nagtaxi. Bumihabol talaga siya bumili ng tubig. Akala ko maliit lang. Ano, isayang naman. Total mamaya pa namang gabi yung flight namin. Kaya sabi ko, umupo ka muna at mag-ano dahil pagod na pagod sa kasama sa akin. Lahat ng lagi sa kanya. Kinukuha ko naman sa kanya, ayaw naman niya. So, yung maleta, backpack, tapos yung ano niya, sling. Eh, yung backpack pa lang at saka yung ano, mabigat na. Yung maleta. Kaya yun. Eh, sabi ko, i-continue yung pagbablog. Tinatamad na daw siya. Ay, nako. Nag-offer na lang ako. Sabi ko, ako na lang mag-take over. Ako na bahala mag-edit.
Hindi ko alam kung nakatingin yan or tulog. Kasi kanina, ay, gising pala. Sabi ko, tulog or what. Ayan, sabi ko nag-take over ako sa vlog mo.
Pagod na guys, ang inyong driver.
Kaya nga.
Pagod na. Sasakyan na natin lahat guys. Bisikleta, motor, tricycle, jeep, truck.
<laughs>
Ah, halos lahat. So ngayon naman, tutubi naman, tutubi.
<laughs>
Tutubi, tutubi. First time sumakay ni kag-driver ng tutubing malaki.
Kalokohan. Honey. O sige na, mag-e-end mo na. Para mag-ano na.
Bakit yan?
Hindi, ikaw bahala mag-continue mamaya. Naikot na kita dun. O sige na.
Ayan guys, update ko na lang kayo mamaya.
Oh.
Ako'y napapagod. Ha, update ko na lang kayo mamaya uh, pag kami nakapasok sa loob. Uh, diyan lang kayo guys. Ha? Diyan lang kayo. Huwag kayo maalis. Ayan guys, dito tayo sa loob. Dito tayo sa, dito tayo sa departure. Guys, pumasok na kami sa loob. So maghanap lang kami ng matatambayan. Malapit na tayong mag, ano, mag makarating ng Ilo. Ilo. Ayan guys, dito tayo sa loob ng ano, sa departure area. Terminal two, Air Asia.
Ako naman.
Okay. So, mm, mag, ano lang kami, comfort muna. Tapos, uh, hanap lang maupuan. And then, maghihintay na lang. Ayan guys, dito tayo sa loob ng departure area. Ah, sa waiting area na pala, sorry. Ayan. Ang ating gate ay gate fifteen, pero temporary. Temporary lang yung gate fifteen. Pwede para magbago mamaya kasi uh, alas nuwebe pa naman yung flight. No? So, dyan na muna kayo guys. Standby lang kayo. Balikan ko lang kayo mamaya. Update ko na lang kayo guys. Ha? Update ko na lang kayo sa aking part two. Guys. Bye bye! Diyan lang muna kayo ha. At abangan nyo yung part two ng ating video na to. Ha, yung pagsakay natin ng ano, ng tutubing malaki. <laughs> Hindi, joke. Okay guys, dyan lang kayo guys. Maraming salamat sa mga nanood dyan. God bless you all mga idol, mga ka-driver. Ayan.